Hello A'TIN! Welcome back to my channel. Update tayo. Isang kapuso actor na si Rafael Rosell nagpost sa kanyang account sa Facebook at sumayaw ng DAM Song ng SB19. Kaya naman, ito nga at talaga namang enjoy na enjoy itong si Rafael habang sumasayaw ng Dam. Very creative at syempre may astig at may angas din itong si kapuso actor na si Rafael Rosell. Isa kaya siyang 18? Certified 18 kaya siya? Kaya naman panoorin natin ang kanyang DAM video, DAM Steps video na sayaw. Kaya naman comment down below kung ano masasabi ninyo sa Dance Step Dam Song ni Rafael Rosell, isang sikat na kapuso actor. Samantala, update tayo sa views ng Dam Song sa YouTube, 16 million at 383,000 views na po ang nakuha ng music video na Dam Song ng SB19 sa YouTube. Month na po ito na i-release ang music video na Dam Song at na-release ito noong February 28, 2025, one month na.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the
Yan po ang ating update. Certified 18 na ba itong si Rafael Rosell? Please comment down below para sa inyong mga komento. Maraming salamat.